Si Angel. Mukhang Angel.
Mukhang angel talaga, ano?
Alam mo, Angel, masabi ko lang sa'yo, kamukha kita nung bata ko.
Ayan. At saka kaya Angel, dahil kaharap niya si Hiwaga eh.
Matatanda ka ba? Oo.
Hiwaga at saka Angel, magkasama lagi talaga yan.
Ay, oo nga.
Siyempre, ano?
Pero kung papapiliin ka kung pagtanda mo, sino ang gusto mo maging kamukha?
Siya o ito?
Si Hiwaga o si Tweety?
Diyan ka nagkamali. Nakatanungan.
Anong grade ka na? Grade 3. Ano masabi natin kay Hiwaga?
Kaya sige na, okay na.
Sige na, oh.
Eh, meron siyang
Sige na. Tatali ka. Huwag ka na babalik.
Ayan yan, papapiliin mo yan, papiliin mo yan.
Si ate. Ay, si ate pangalan. Pangalan. Ayan. Ay, anong grade ka na?
Ah, tatlo. Tatlo ang gusto mo?
Kilala mo? Oo, tatlo gusto na. Wala tayong magagawa. Ano, kilala mo ba to kung sino to? <laughs> Si Hiwaga.
Ano pala ito eh? Oo, sinisigawan mo si Hiwaga.
Ayan.
Chinese ba siya? Chinese?
Chinese.
Ha? Ah, English? O, English ba?
Ay, English.
Englishin mo.
Oh my God!
My goodness! Come on, get out!
You can back tomorrow.
Okay, ha?
How?
How, di Carabao, di ba?
What is your grade?
How much your grade?
Where is your grade? Baby, anong grade ka na? Sumuko na.
Grabe naman pinasaya mo kami ng mundo.
Ah, grade 2?
Grade 2.
You grade 2, grade 2?
Okay.
Oh, okay, grade 2.
O, sige na, bigyan natin, nahihirapan na siya.
Jimmy? Ano?
Oh, ba't tinatago mo bakit? Tinatago mo yung ano, yung...
Kompleto ba ngipin mo? Ayan, kompleto naman pala.
Ay, meron kaming ano dyan eh.
Ha?
Kompleto ba? Kompleto? Ay, hindi. May libre tayong pangipin ah.
Ay, hindi. Ay, pwede pang ngipin.
Oo, kaya lang ngipin ng pating.
Gusto mo magkangipin? Gusto mo madagdagan ng ngipin? Tamang-tama kasi yung pusa namin sobrang ngipin.
At saka meron libre dyan. Kaya lang puro bagang.
<laughs> Okay, anong grade na? Grade 5.
Grade 5! Grade
Kilala mo ba itong nasa harapan ko?
5! Yeah!
Ano ba sabi natin kay
Yes! Thank you, Hiwaga.
Wala na, boy!
Ay, ito ka na.
Hey! At dahil dyan ang pangalan, anong grade ka na? Okay, at syempre, dahil grade 5 ka ngayon, kilala mo ba ito si nasa harapan ko? Itong kasama niya, kilala mo? Yun lang! Siya pa naman may hawak nun. <laughs> Siya si Kagawad Julius. At syempre, ano masasabi natin?
Yeah! Dahil dyan, ito na.
Thank you so much. Next, pangalan. What? Parang artista ka.
Oo nga. Siya yung loob ng baga.
Ay, hindi. Para sa... <laughs> Kamukha mo si Lotlot de Leon. Ah. Ay, matet. Ay, matet.
Hindi. <laughs>
Anong grade ka na? Grade 2! Ayan, ano masabi natin kay? Okay, thank you so much. Ayan, tanggapin mo kay
Kilala ang teacher mo, meron kang notebook.
Yehe! Ito, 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 ito! Let's go! Saan ka naman tumambay? Sa bubong na naman. <laughs> Ayan ang pangalan.
Gogong
Anong kambing?
Marvin.
Marvin pala.
Pahaba yata
Ayan, at syempre, anong grade ka na? Grade 2! Grade 2! Ano masabi natin kay? Ayan, kilala mo ba ito? Kilala mo? Buti na lang. Siya si HIWAGA. Ayan, si ate pangalan. Ayan, anong grade ka na? Ay, ano pinagkabalaan natin? Nag-ano ka ba? Nagtutukit ka ba? <laughs> Ano, ang pinagkabalaan natin? Anong grade ka na? Oh, sorry, nakalimutan grade 2 pala siya. Kilala mo ba ito na nasa harapan ko? Uy! Si Hiwaga! Okay na? Ito si Kuya. Kuya, bakit labas sa school?
Ayos ba?
Pangalan? Ayan, anong grade ka na? Grade 3! Ayan ang masasabi natin kay Hiwaga. Okay, next. Bilisan natin, bilis kuya. Kakalabas mo lang, anong grade ka na? Anong pangalan mo? Grade mo? Grade 5. Ano masabi natin kay Hiwaga? Okay, thank you so much. At syempre, next. At syempre, pangalan mo? Ano masabi natin kay Hiwaga? At syempre, anong grade ka? Grade 3. Next, si ate. Oy! Oy, kamukha ni Ann Curtis.
Sir, kailangan iso?
Sir, tatanungin
Anong artist ako? Mga patis. Ganun. Ayan, si ate, anong grade ka na? Ayan, pangalan mo pala?
Ano na?
Cyril. Ano, kilala mo ba ito nasa harapan ko? Oo. At syempre, bukod kay Hiwaga, syempre mayroon dyan yung madam. Sino sino yung naunang nagsalita kanina? Ang pangalan niya? Kanina ka pa nun, hindi mo kilala. Madam Lloyda Celes Official. Ayan. Okay. Thank you. Next, Kuya, ang pangalan? Laki na pala yung dating model ng Thai, ano? Si Tulits.
Ano yan eh?
Anong grade ka na? Grade 5. Ano masabi natin kay Hiwaga?
Yes,
Thank you so much. Next, si Kuya. Ano pangalan? Ayan. Ah, saan tatay mo?
Obvious na yan, ah.
Hindi, tatay niya.
Tatay ba gusto mo?
Oo, sabi ko sa tatay niya, text niya ako.
Kinder, pang kinder daw.
Ay, thank you so much. Oo. Next, magkapatid kayo? Magkamukha kayo eh. Okay, ano pangalan? Christine. Christine Hermosa. Ah. Ayan si ate, anong grade ka na? Grade 4? So ano nga, anong height mo ng grade 2 ka? Ganito? <laughs> Sarap. Okay, ayan na. Ano sabi natin kay Hiwaga?
Thank you.
Thank you. Next. Oh!
Tuwa na makita ka.
Oh my God!
Ay, ikaw ah.
Ano ba siya?
Pero ano ba yan? Amerika.
Ay, lalaki ba? Lalaki. Lalaki ko pala ito eh.
Oh, ano?
Ayan, syempre, ano pangalan mo? Junjun. Junjun? Ano sabi natin kay?
Thank you po.
Yes!
Sino kamukha mo paglaki?
Pangalan?
Ay, eh.
Anong grade?